Lui ha vinto. Va bene, ti chiamo io quando devo fare. Vai. Chi tocca, ragazzi? Sì.
Pa-slide mo na lang.
Però le feste vengono
Italiano.
Team Sako, hindi to magbabago. Lagi niyong pinanghawakan ng pangako na kahit kailan hindi to mapapako. Sila ay napakabuting mga tao, kaya kami ngayon sa inyo ay saludo, dahil sa napakabusilak yung mga puso. Team Sako, Team Sako.
Sino nga ba naman ang mag-aakala na pagbubuklo din kami ng iisang tadhana? Dahil sa YT kami ay nagtagpo, samahan dito ay nabuo, iba't ibang ugali pero magkakasundo. Di nagtagal membro namin ay lumago, di ganun karami pero solido kung masasabi. Di lang turingan ay tropa kundi isa ng pamilya, kahit magkakalayo kami ng milya-milya.
Team Sako, hindi to magbabago. Lagi niyong pinanghawakan ng pangako na kahit kailan hindi to mapapako. Sila ay napakabuting mga tao, kaya kami ngayon sa inyo ay saludo, dahil sa napakabusilak yung mga puso. Team Sako, si Celes Manalo at si Eli Matas, sama-sama rin natataas, sama-sama rin nalalakas, dahan-dahan din nababakas mga balakid sa buhay, basta't sama-sama ating ding malulutas. Dodi Captain, official, di ka ikakaila, Justin 08.
Team Sako, tatak mo sa iyong puso, hindi to magbabago kahit na malayo. Handang tumulong para sa pagbabago, handang tumulong para sa kababayan ko. Ako si RC, Ng Team Sako, ASFIL ROMA talagang solido. Marve Channel, mabait na Pilipino. Alexander Blas Official TV.